Isang dilubyo na hindi inaasahan, isang trahedya na bumabalot sa Los Angeles County. Ang tanong, paano nagsimula ang malaimpyernong sunog na ito at bakit tila nahihirapan ang mga bumbero na agapan ito? Tara, alamin natin ang buong kwento sa video na ito. Martes po ng umaga, sa gitna ng tahimik na Pacific Palisades, isang lugar ito na karaniwang tinatambayan ng mga turista at residente, ay bigla pong nagliyab ang isang apoy na tinatawag nilang Palisades Fire. Sa loob lamang po ng ilang oras, mahigit isang libong ektarya na ang nilamon ng apoy. At hindi lang iyan, sa sumunod na mga oras, limang magkakaibang sunog ang sumiklab sa iba't ibang bahagi ng Los Angeles County mula po sa Eaton Canyon hanggang po sa Hollywood Hills. Ayon po sa mga eksperto, may tatlong dahilan kung bakit naging napakabilis ang pagkalat ng apoy. Una, ang matinding init po ng panahon na dulot po ng climate change. Pangalawa, ang malakas na hangin na nagdala ng nagbabagang abo sa mas malayong lugar. Pangatlo, ang kakulangan ng mga tauhan at kagamitan ng mga bumbero. Ang Los Angeles County Fire Chief na si Marrone ay nagsabi po, "We're doing the best we can, but we simply don't have enough personnel." Sa Palisades Fire po, umabot ng one thousand hektarya sa loob lamang ng dalawang oras. Ang Eaton Fire naman, nilamon ang mahigit na thirteen thousand hektarya at three percent pa lang ang naapula. Ang Harsh Fire naman, mula po sa five hundred hektarya, lumobo ito sa seven hundred hektarya sa loob lamang ng dalawang araw. Ang Lydia Fire, sa pagitan po ng Sierra Pelona at San Gabriel Mountains, mahigit po sa three hundred hektarya ang natupok. Ang Kenneth Fire, walang nakontrol na bahagi hanggang Huwebes ng gabi. Ang Sunset Fire, bagamat anim na hektarya lang ang naapektuhan, kinakailangan pa rin ang agarang evacuation. Ngunit ayon po sa pinakabagong ulat, hindi pa rin po tumitigil ang paglagablab ng apoy. Sa kabila po ng walang tigil na pagsikap ng mga bombero, patuloy pa rin po itong kumakalat at lumalawak ang pinsala sa mga komunidad at kalikasan. Ang problema po dito ay hindi lamang po limitado sa kasalukuyang pinsala, kundi pati na rin po sa kakayanan ng estado ng California na tugunan po ang ganitong kalaking sakuna. Isa na naman po itong panibagong hamon para sa estado na tila po hindi nauubusan ng mga trahedya. Ano nga ba ang mga leksyon na dapat po nating matutunan mula po sa dilubyong ito?
Simple lang po. Ang kahalagahan po ng pagiging handa at ang responsibilidad, pangalagaan ng kalikasan ay talagang napakahalaga. Alam po ninyo na kahit po simpleng plastic bottle na iniwan po natin sa ilalim ng araw ay maaari pong pagmula ng sunog. Kung kaya ang sinag po ng araw kapag natapat sa tubig sa loob po ng bote, ay naku po, parang magnifying glass po yan na nagpapasimula ng apoy. Kaya sa panahon po ng tag-init, dapat po tayong maging mas maingat. Panatilihin po nating malinis ang ating kapaligiran mula po sa mga bagay na madaling magliyab tulad po ng tuyong dahon at plastic. Ugaliin din po natin na maghanda ng emergency kit na kung saan naglalaman po ng tubig, flashlight, radio at first aid supplies. Ang mga ganito pong simpleng paghahanda ay maaari pong magligtas ng buhay sa panahon po ng sakuna. Isa pang mahalagang paalala, laging sumunod po sa mga abiso ng otoridad na kapag sinabi nilang mag-evacuate, huwag nang mag-atubili. Mas mahalaga po ang buhay kaysa sa mga material na bagay. Kaya habang po patuloy ang laban ng mga bumbero upang apulahin ang apoy, hindi rin po humihinto ang mga residente sa muling pagbangon. Isa po itong paalala na kahit po sa harap ng matinding trahedya, ang tibay ng loob at pagkakaisa nagiging sandigan po ng komunidad. Ang ganito pong sakuna ay hindi lamang po laban ng iilan, kundi ito po ay laban nating lahat. Kaya ang mga natural po na sakuna tulad po ng sunog, lindol at baha ay hindi po bago sa ating kasaysayan. Sa katunayan po, sa Biblia pa lamang ma- marami pong ulit ng binanggit ang mga ganitong trahedya bilang bahagi po ng malaking plano ng Diyos o bilang paalala sa sangkatauhan din. Isa po sa mga kilalang talata mula sa Matthew twenty-four verse seven na nagsasabi pong sapagkat magtitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian at pagkakaroon ng tagutom at mga lindol sa iba't ibang dako. Ang mga salita pong ito ay patunay na ang mga trahedya ay bahagi po ng palatandaan ng panahon. Ngunit hindi po dapat magdulot ng takot sa atin. Bagkus dapat po natin itong ituring bilang tawag upang mas pabutihin po natin ang ating pananampalataya at pagkakaisa sa Diyos. Ang simbahan po ay nagtuturo na ang mga trahedya ay hindi po parusa ng Diyos, kundi isa pong paanyaya para sa atin na magbalik loob sa Kanya. Ayon nga po sa kay Pope Francis, ang ganitong mga sakuna ay isa pong paalala ng ating responsibilidad bilang tagapangalaga ng kalikasan. Sa kanya pong encyclical na Laudato Si, binigyang diin niya ang epekto po ng climate change sa kalikasan at kung paano po ito nagdudulot ng mas malaking sakuna. Na ang pagkasira ng kalikasan ay bunga po ng ating kapabayaan, Kaya't ang mga sunog tulad po sa Los Angeles ay dapat magsilbing hamon para sa atin na kumilos at pangalagaan ang kalikasan. Sa Biblia po may mga kwento ng sunog na ginamit bilang simbolo po ng paglilinis at paghatol. Isa na po rito ang kwento ng Sodom at Gomorrah. Mula po sa Genesis nineteen, twenty-four to twenty-five na mababasa po natin, at nagpaulan ng Panginoon sa Sodoma at Gomorrah ng asopre at apoy mula sa langit. Ngunit ang kwento rin ito ay may aral. Hindi parusa po ang pangunahing layunin ng Diyos, kundi ang pagbibigay babala at pagkakataon para sa pagbabagong buhay. Isa pang halimbawa po ang kwento ni Noah. Bagamat ang trahedya po ng baha ay nagdala po ng pagwasak, ito rin po ay naging simula ng bagong buhay para sa sangkatauhan. Ganito rin po dapat nating tingnan ang mga modernong trahedya na ito. Hindi po ito dahilan upang mawala ng pag-asa, kundi pag-anyaya po upang magkaisa at gumawa po ng pagbabago. Ano nga ba ang mga aral na maaari po nating matutunan mula po sa mga dilubyong ito? Of course, una na po dito ang pagiging handang magsakripisyo. Alam naman po natin, itinuturo po sa atin ng simbahan na ang kahalagahan ng sakripisyo tulad po ng ginawa ni Kristo para sa atin. Sa panahon po ng sakuna, ang simpleng pagtulong po sa kapwa ay isang anyo po ng sakripisyo na nagbibigay po ng inspirasyon. Pangalawa po dito, of course, pagtutulungan. Sinasabi nga po in Galatia chapter six verse two, sinasabi ni San Pablo, magdalahan kayo ng mga pasanin ng isa't isa at sa ganito ay inyong matutupad ang kautusan ni Kristo. Ang pagbibigay ng donasyon, pakikilahok sa relief operations at simpleng pakikiramay ay mga paraan po ng pagtutulungan. Pangatlo, pagtanggap ng tawag ng kalikasan. Dahil ayon po sa Biblia, tayo'y binibigyan po ng Diyos ng responsibilidad upang alagaan ang kalikasan. Sa Genesis chapter two verse fifteen po, inutusan si Adan na alagaan at pangalagaan ng hardin. Kaya't ang trahedya po tulad po ng sunog ay dapat pong maging paalala sa atin na muling balansehin ang ating relasyon po sa kalikasan. Ang mga trahedya po ay hindi dahilan upang mawala ng tiwala sa Diyos. Sa halip ito po ang pagkakataon upang magdasal, magpasalamat sa buhay at uh, humingi ng gabay, no, sa gitna po ng kaguluhan. Sa gitna po ng ganitong mga pagsubok, paano ba tayo maaaring tumugon, no, bilang mga Kristiyano? Well, una po dito, pagiging instrumento ng Diyos. Paalala po sa atin, no, in Matthew chapter twenty-five verse thirty-five to forty, sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo na ang pagtulong sa kapwa ay pagtulong na rin sa Kanya. Ang mga simpleng bagay po tulad ng pagbibigay ng pagkain, tubig at kanlungan ay may malalim po na kahulugan sa pananampalataya. Pangalawa po dito, ang pagpapatibay po ng komunidad.
Ang pagkakaisa po ng isang komunidad ay mahalaga upang malagpasan po ang ganitong mga trahedya. Ang pagdarasal ng sama-sama, pakikilahok po sa mga community programs, at pagbibigay po ng inspirasyon sa isa't isa ay nagiging daan upang lumakas ang loob ng bawat isa. And last, of course, ang pagiging mabuting tagapangalaga. Ang climate change po ay isang malaking hamon sa ating panahon. Bilang Kristiyano po, dapat po tayong maging uh, aktibo, no, sa mga proyektong naglalayong pangalagaan po ang kalikasan. Simulan po natin ito sa mga simpleng hakbang tulad po ng pagtatanim ng puno, tamang pagtatapon ng basura, at of course, no, pag-iwas po sa mga gawain na nakakasira, no, sa ating kapaligiran. Bagamat tila po napakalaking hamon, no, ng mga sunog tulad po sa Los Angeles, hindi po tayo dapat mawala ng pag-asa. Dahil ayon nga po sa Romans chapter eight verse twenty-eight, alamin natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya. Ang bawat trahedya ay may layunin. At iyon ay ang pagtuturo po sa atin na magtiwala, magpakumbaba at kumilos. Hindi po tayo pababayaan ng Diyos, lalo na kung sama-sama po tayong kikilos upang harapin po ang mga hamon ng buhay. Ang mala-impyerno pong sunog sa Los Angeles ay isa lamang pong paalala kung gaano po kaimportante ang pagtutulungan ng bawat isa. Kaya mga simple pong hakbang tulad po ng tamang pagtatapon ng basura, pagiging alerto po sa paligid, at pakikiisa sa mga evacuation protocols ay maaari pong makasagip sa buhay. Kaya magiging mapagbantay po tayo. Well, kung gusto nyo po, no, na maging updated sa mga ganito balita at kwento, Ka-Curious, huwag pong kalimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe, no, sa ating channel. I-click nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated at una po sa balita. Hanggang sa muli, God bless po sa ating lahat.